Lumala yung bleeding. Ang pagpaganyan niya, ang daming, ang daming dugo sa kamay niya. Ewan ko ba kung ba't nag-bleeding, pero wala na akong na-feel na sakit nun. Hindi na siya masakit, pero nag-bleed. Akala ko dalaw ko. Yun pala, nag-bleed pala ako doon. Kasi pinasok niya ay tatlo. <laughs> Tangina niyo! Ang kalat niyo! Kayo kasi nagsimula eh! Ano ba? Yun tuloy. Hindi siya masakit nun. Nung inano niya, pinasok niya tatlo. Pero nag-bleed. Siguro may, may natitira pa siguro hymen siguro na di pa totally na, na, na tear. Okay. Okay, continue. Ay! Wait lang! <laughs> Wala na naglolo na. Gawas sagod dito. Kita mo ka, oy! Sige, mamugsod! Hi! Bleno job mo. Secret! Bakit gusto mo malaman? Gawas mo mo dito. Gud, magsige na mo sipat-sipat diri, oy!
Ay, taba din eh. <laughs>
<laughs> Maglinis ka sa kalat mo. Hoy, ako ba yung nag, ano? Kayo yung nauna. Tangina nyo. Kayo yung nakikinig. Putangina nyo. Kayo yung nagtanong. Okay. Ah, ito, last na to before ako mag-e-end. Yun, first, first B J. Buko juice. Yun na lang, para hindi masyadong malas na pakinggan. Ako nag-ano nun talaga. Ako talaga nag first move nun na i-B J ko siya. So nun, ako, ako naglakas loob nun, mag first move. So yun, B J ko siya. May paluhod-luhod pa ako nal- nalalaman nun. Yun tuloy, ang sakit tuloy ng tuhod ko. Tapos may paganyan-ganyan pa ako sa buhok ko para ano, hot. So yun nga, tinali ko talaga yung buhok ko. Tapos, yun, naka-ano ako, naka-t-shirt ako nun, tapos hinubad ko. Tapos yun, luhod-luhod ako. Tapos then, B J ko siya. Tapos alam mo, akala ko yung sip-sip lang ganon. Bigla niya tinulak yung ulo ko. Ang sakit sa lala-, ang sakit ng lalamunan ko. Sabi niya deep throat daw. Yan, sabi niya malapit na daw siya. Sabi ko nga, sabi ko sa kanya na, uy, pag ano na, pag malapit ka na ha, ano ha, ano, sabihan mo ako kasi tatanggalin ko yung bibig ko. Kasi ayokong mag-come siya sa bibig ko. Sabi niya, oo. Pero nung palapit na siyang, nung nalabasan na siya, hindi, hindi niya, ano, hindi niya pinatanggal yung bibig ko. Ano, Ginanyan niya masyado yung ulo ko. So, yun. Nalabas siya sa bibig ko, tas nalunok ko, nalunok ko siya diretso kasi nasa dito eh, nandito eh. Nasa throat ko kasi. So, yun, nalunok ko, tas gusto ko sumuka. Nasuka talaga, nasusuka ako. Gusto ko sumuka, pero nakakahiya sa harapan niya. Baka sabihin niya nga, ay, di mo naman pala kaya eh. Tas, naglakas loob ka pa. Sarap, no? Hindi! Ewan ko, di ko ma-describe yung lasa. Parang, parang ano, rust, ah? Slimy na maalat na parang, ewan ko, parang, ugh, uh, slimy siya. Uh, di ko alam, ugh, I don't like, ano, parang ano, taya. Rust ba rust? Ano ba Tagalog sa Tagalog yung rust? <laughs> Oh, parang kalawang yung lasa.
Kalawang.
Kalawang na maalat na slimy. Ganon. Ano ko, yung diri, nandidiri ako. Ugh, ba't ganon yung ak- akala ko matamis. Kasi sa, sa mga ano, P H Hub, parang ang ganda ng reaction ng mga babae. Mm, parang ginaganon <laughs> na nila. So, akala ko matamis. Hindi pala. So, continue tayo na next year. Char, next year. Bukas. Bye. Lobat na rin ako. Hello. <laughs> Sometimes sweet siya. No! Hindi siya sweet! And ayoko nang maka-ano, maka-taste. Uh, it's a no for me.